Akin pong naunawaan ay meron ngang totoong mga nilalang na hindi natin nakikita po, mga spiritual na bagay or spiritual realm. Na ito po yung gusto kong pag-aralan po sa sarili ko po about spiritual thing. Kaya huwag po tayong matakot at kailangan matutunan natin ang tungkol po dito dahil sa pananampalataya po, we talk about God, we talk already about the Spirit because God is a Spirit po. At dito po, no, sinabi dito, ang Panginoon po ang nagsasalita, ano? Sabi dito, pakinggan mo ang mensahe ng Panginoon. Nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa kanyang trono at may mga makalangit na nilalang. May makalangit na nilalang na nakatayo po sa kanyang kaliwa at kanan. So, yan, ano yan? Sa isipin na lang natin kung makalangit na nilalang, mga angels, no? Kasi sa trono ng Panginoon ito eh. So, mga angels, no? At sinabi ng Panginoon, nagsasalita siya, kinausap niya itong mga makalangit na nilalang. At sinabi ng Panginoon, sino ang hikayat kay Ahab para lusubin ang Ramot Gilead upang mamatay siya roon? Sinagalit ang Panginoon dito kay Haring Ahab. Iba-ibang sagot ng mga makalangit nilalang. So nag-uusap dito, no, nag-uusap dito ang Panginoon, ang Diyos, sa mga angels. Ngunit ito po sa verse 21 ang sabi, at may espiritu na lumapit sa Panginoon at nagsabi, ako ang hihikayat sa kanya. So ito mga kaibigan, no, ang lalim nito, no, may espiritu na lumapit sa Panginoon. So isipin natin, anong klaseng espiritu to? So bad spirit, kasi wala namang sinabing Holy Spirit na nagsisinungaling eh, kundi ang bad spirit lang or evil or demon spirit nagsisinungaling. Kasi siya po ang mag-ano eh, sabi niya dito, ako ang hihikayat sa kanya. Then nagtanong ang Panginoon, no, dito sa spirit. Nagtanong ang Panginoon sa paanong paraan, no? Tinanong niya ang spirit kasi siya nga ang hihikayat. Ang sabi niya, pupunta ako at pasasalitain ko ng kasinungalingan ang propeta ni Ahab. So, evil spirit po ito ang lalapit sa kanila, sa mga propeta ni Ahab. No, kaya nagsasalita sila ng kasinungalingan po. So sa buhay po natin, kung i-apply natin